Oh, it's so nice, right? Yeah.
May yung ano.
It's quite nice.
Okay, lipat. Narinig tulog na. Delikado.
Why is it so slanted?
Huwag mo takpan.
Hello guys, ayan. At bumalik kami dito sa may Labour Camp Market kung saan mura ang mga street food. At kailangan ng requirements lang dito is uh, kahit ko, kahit konti ang budget mo, basta matapang ang sikmura mo. Kasi mura siya. Pero masarap. Let's go. Meron ding mga patahian dito. Papaputol ng mga pantalon. Pwedeng magpatahi. At, at ayan guys, kung makikita nyo, nagkakainan sila ng prutas dito.
Oh no! Ito lang to. One dirham. Busog na busog ka na sa bagong gayat na mga prutas. Ang aking mga kamekos-mekos dyan. Hindi sila makatingin kasi busy sila sa pagkain. Yum, yum, yum. At guys, kung makikita nyo naman dito ang mga barbecue. Ang kanilang mga barbecue. Mura lang yan, one fifty. Chicken tinga. Chicken tikka. Yan, diyan kami kakain mamaya. Kaysa, bye, ticket? one fifty lang, mura na. Mamaya diyan kami kakain, guys. Number one. At dito naman guys, ang mga gulay, mura din to. Nasubukan na namin bumili dito guys. Mas mura kaysa sa mga hypermarket. Is mga sariwa yan, mga dahon, herbs, mga gulay. Yan, nasubukan na namin bumili dito last time, last month. Talagang mas mura kaysa sa mga hypermarket. Kaya dito ako bibili sa aking kaibigan. This is my friend from from Bangladesh.
Two dirham kilo, two dirham. My country Bangladesh. Ayo.
Bangladesh. Bangla.
Bangladesh zindabad.
Bengali. Ayan o. Ayan, inaalok nila akong bumili ng kanilang mga vegetable na sariwa. Ayan guys, subukan natin tumikim nito ang kanilang pakwan. Kuha lang ako dito ng isa. Tikman natin. Good, good. Very good.
Hello.
One dirham lang to. Kitna? Kitna? Yeah, one dirham lang to.
मैं daily लेके जाएगा।
Kunin ko itong isa. Dalhin ko doon. Mamaya ako magbayad. Wala akong tagahawak ng cellphone. Ayan, dito. Dito kakain. Tawagin ko lang si Mami. Hindi pa ako nagbayad. Mamaya ako babalik doon. <laughs> Kinuha ko na. Habulin ako ng may-ari.
Eh, ana, ay na, ay,
Huh?
Oh. Uy.
It's not paid.
Ato na.
I will eat first. I will taste. If it is good, I will pay.
Ayan, kumakain siya ng Pakwan, one dirham.
Di pa kami nagbayad.
Tapos kumakain na, hindi pa nagbayad. Nilayasan na yung yung binilhan. Ang layo kaya ng binilhan dun. Tapos nandito siya sa mga damitan.
At yan, umorder na kami ng para kay Balma yon sa kanyang chicken egg burger. At habang hinintay namin ang kay Balma order, ayan, minekos-mekos din yan. Luto na kagad. May ketchup pa. Ayan, at nakaranas si Balma ng kanyang street food. <laughs> Ay, ay. Para naman makaranas si Balma ng ganitong mga pagkain. Street food. Dito sa Labour Camp Market, Midnight Market. Tikim din ako ng kay Balma ang burger.
How is it? How is it? Good? Ano? Kaw, sinubo na ng buo eh. Opo, isa pa to.
Pwede na ilaban sa food court. Mura pa.